Hi guys! For today's video, tayo ay mag-unbox, unpack ng Rockbros Fender. Ito yung Rockbros Fender Road Bike. So, wag na natin patagalin pa dahil saktong-sakto to sa ride natin bukas. Hopefully, matutuloy na tayo. Tingnan natin kung galing pa to ng China guys. Pero, umabot pa rin siya. Saglit lang. Ilang araw ko lang siyang hinintay. Ayan. Tingnan natin kung anong laman. Siyempre, yung binili natin, natural. Pero, tingnan natin kung goods ba, quality ba siya. In-order ko to guys sa Shopee. Sa Shopee ko to nabili. Kasi, actually, last month, mas mura sana siya kaso hindi ako nakabili ng ano, sa sale. Ay, this month pala yung seven seven, hindi ako nakabili. So, ayan siya. Ganyan ang itsura niya pag dumating. Ayan. Actually, most of my, ano, yung gamit ko sa bike ko is uh, Rockbros na. So, para isang brand na lang tayo. Ayan, buksan na natin. Ayan yung itsura niya. Ito yung uh, fender. Ayan. Tapos, ito yung mga ibang gamit. Wala nang laman. Ayan siya. Ayan siya, guys. So, kumpleto naman, I guess. So, ikakabit na rin natin ito. Let's go! Loob pala ng plastic. Ito yung laman. I think itong, ito yung ita-attach sa mismong uh, bike natin. Ayan siya. Ganyan yung itsura. Tapos, ito yung parang mga tie wires. Meron siyang five pieces na tie wires. Ayan. Ayan siya. And then, meron siyang parang, meron din siyang kasamang dalawang parang pad para hindi magasgasan yung ating bike. Ayan. Kung hindi ako nagkakamali ito, ilalagay yan siya dito. Ayan. Then, meron siyang kasamang allen. Okay. Ayan siya, guys. So, ayan yung mga laman ng ating pinurchase na, ayan yung ano, yung Rockbros. Yung pinurchase natin na uh, fender. So, I guess ipapasok lang natin dito yon. And ayan na siya.
So, una, lagay muna natin, tanggalin muna natin tong sticker. Pasensya na kayo guys kung medyo maingay kasi nandito ko sa may labas or sa may receiving area namin. Tanggalin lang natin tong sticker niya. Tsaka to. Then, kung hindi ako nagkakamali, didikit natin ito dito. Hopefully, tama yung pinagagagawa ko. Kasi nakalimutan, ay, dahan-dahan lang sa pagdikit. Isakto muna natin siya bago natin diinan. Ay, nakakaloka. Ito pala ang technique dyan guys. Huwag natin ilagay kaagad. Ay tanggalin kaagad yung ano niya, sticker niya. O yung balat niya para, para hindi siya dumikit kaagad. Ayan. Ayan. Then, tanggalin na natin tong screw. At ipasok natin dito. Ayan. Then, ilalak natin siya. So, I guess kamay-kamay na lang to. Ito pala siya guys. Dahil square itong ano, itong nut niya. Diyos ko, dahil nag-isip pa ako kung paano siya paikutin. So, lalagay mo na siya doon. Tapos, itong screw na to, yan screw mo yan. Gamit ang allen. Oh my God. Ayan, tanggalin, i-, ano natin, luwagan natin. Kasi hindi natin siya mailalagay. Dahil nga square nga yun. So, ayan. So, ngayon na natin ilagay dyan. Pag ganyan. Ayan. Kasi, saktong-sakto na siya dyan. Tapos, gamitan mo na lang ng allen. Kasi hindi na pwedeng umikot yung nasa loob. Kasi nga, square nga siya. Magiging fix na siya. Ayun. Ayun siya guys, oh. Magiging fix siya doon kasi nga, square siya.
So, ayan yung ating fender. Siya, ilalagay na natin doon. Gagamitan lang natin ng tie wire. So, dito guys, pwede nyong i-adjust kung gaano kahaba yung gusto nyo. At, uh, screw nyo lang yan. Yan, ganyan lang. Para pwede nyo siyang habaan, pwede nyo siyang iklian. So, kayo na mag-a-adjust kung gaano kahaba o kalayo sa gulong yung inyong fender. Tapos, ilalak mo lang siya dyan. Then, yung isa, ganun din. Siyempre, dapat pantay. Adjust natin yung, yung height nung ano natin. Gamitan natin ng allen. Adjust lang natin dito. Higpitan lang natin. Para hindi na to gumalaw-galaw. So, ilagay muna natin yung isa dito sa kabila. Dapat pantay sila. Higpitan lang. Tapos, putulin lang natin itong, itong extra. Yan. Tapos, adjust natin to dito. Higpitan lang natin dun sa desired natin na height ng ating fender. So, maglalagay pa tayo ng isa pa dito, tsaka dun sa kabila. Ayan, mahigpit na siya. Then, sa kabila naman, dito naman, higpitan din natin para hindi gumalaw-galaw yung ating fender. Lalo na kung, uh, tawag doon, malubak. Ayan, higpitan lang natin. Ayan, mahigpit na siya. And, yan na. Tanggalin na natin to.
Yan na yung ating fender ng Rockbros. Protected talaga siya. Ayan. Hindi to sponsored. So, kung kailangan nyo ito, order lang kayo sa Shopee. At hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless everyone.
Kick.
Thanks for watching. God bless everyone.